Cheers!
Anong ginagawa?
Oh!
Anong ginagawa?
Oh!
Hmm? Bah! Totoong alak yun. Totoong alak yun.
Yo, what's up mga kaewan? Panibagong araw, panibagong kalokohan. <laughs> Kung napapansin nyo mga kaewan, nasa likod ako ng bahay. Kasama ko ang bunso kong anak. Dahil magtatagay kami dalawa ng anak ko. Ay totoong San Mig Light at saka empty bottle na San Mig Light. Meron akong sito. Itong sito na to <laughs> mga kaiwan, ito yung ilalagay ko dito at ibibigay ko sa anak ko. Ito yung iinumin ni Shark. Itong sito. Kunwari, ito ay alak. <laughs> Buwisit na naman ako kay Mrs. At syempre, para malaman ni Mrs. na nasa likod kami, siyempre mag-ingay kami. Ngayon, pag maingay na kami at mapapansin niya, sisilip yan dyan sa pinto. <laughs> Tapos, ang bubungad sa kanya, nag-iinom kami. Gawin na natin ang ating balak na pambubuisit sa misis kong buntis. Bubuksan na natin yung sito ang ilalagay natin dito sa <laughs> empty, empty na San Mig Light. Ito yung inumin mo ha. Kukunin ni Mama, magagalit si Mama. Huwag mong ibigay. Baka magalit. Pag magpupumilit talaga siya na, bigay mo na lang ha. Lagyan natin to ng sito mga kaiwan. Let's go! Simulan natin ang prank. Ingay tayo dito na para mapansin ng mama mo. Easy kasi nagtutupi. Yan ang sito. Ilagay natin sa empty, empty bottle. Wow! Sito na naman si Shark Shark ha. Wow! Punong-puno ah! <laughs> Punong-puno din pa. Tingnan mo, ito yung sito. Ito naman yung original na San Mig Light. Oh, kasi cool! <laughs> Oh, bad trip na naman si Mrs. Ito, itatago natin to. Itatago natin to dito sa may basurahan ako dito sa likod. Uy, ininom mo na agad ah. Ito, bubuksan natin. Nak, mag-ingay tayo ah. Pag sabi kong cheers, cheers ah. Ito naman guys, meron kaming pulutan. Para legit na nagiinuman kami dalawa. Ayun, tagay na nak, tagay na. Simulan. Tagay na. Oh, sarap ng alak.
Papang sarap ng alak.
Sarap, pagpulutan ka, pulutan. Ah. Bumubula pa oh. Yan, inumin mo lang yan, nak. Inumin mo lang yan.
A few moments later.
Wow, pulutan ka, pulutan. Cheers, cheers. Cheers, wow. Tagay para sa ano, cheers.
Asan yung dalawa nita? Ba't ang ingay? Saan yan?
Cheers na, cheers, cheers. Ah! <laughs> Ang sarap. Sarap ng alak, no? Masarap. Masarap. Cheers, cheers. Ano, cheers. Cheers.
Ang ingay-ingay nyo! Anong cheers?
Mm.
Anong ginagawa nyo?
Oh, bakit ka man agad mo?
Eh, anong ginagawa? Ba't may alak yung anak mo?
Pinapraktisan ko.
Ay, putik na yan. Parang pinapractice.
Eh, lalaking tao eh.
Eh, bata-bata pin! Ikaw ba wala ka nang magawa ba?
Kaya, alam mo kasi ma, dyan din siya papunta.
Wala kang magawa.
Kaya, dapat bata pa, ititrain yan.
Oo nga, pero bata pa yan.
Di ba? Itagay mo, tagay mo. Tagay mo.
Oh, putik na. Wala kang magawa sa buhay mo.
Tagay mo, tagay mo.
Akin na, akin na.
Oh, di ba? Ayaw ibigay. Nagustuhan niya yung alak mo, ayaw ibigay.
Ah!
<laughs> Di ba? Masarap, di ba?
Akin na.
Masarap, di ba?
Bigay kay mama. Ibigay mo kay mama. Ibigay mo kay mama.
Ayaw niya, ayaw niya. Diyan, ma. Gustong gusto niya yung alak.
Ay! Sito yan ah!
<laughs> Alak yan, di ba? Cheers, cheers.
Sito yan eh!
Cheers, cheers.
Uy, sito yan eh! Niloloko mo lang ako eh!
Ah, <laughs> hindi, ma. Pinapractice ko yung bata, ma.
Ay, pinaprank niya lang ako eh.
Hindi.
Napanood ko na yan eh.
Hindi.
Painom.
Oh.
Painom. Eh!
Ah, di ba na? Practice na ka.
<laughs> Sito to na.
Practice na. <laughs> Alak na yan.
Eh!
Pinapracticean ko nga, di ba, Jack? Na, cheers!
Tears, tears ka dyan. Tikman ko daw.
Oh, no, no, no.
Cheers! <laughs> Ano na?
<laughs>
Totoong alak yun. Totoong alak yun. Pinainom mo sa anak mo?
Para mag-practice! Bata pa!
Practice ka na ng practice. Wala ka nang magawa. Iinom ka pa ng inom dyan.
<laughs> Na-practice nga eh!
Ha? Wala ka nang nagawa.
Practice! Ng bata. Kasi lalaki.
Tinuturuan mo pa yung anak mo ng kung ano-ano.
Di ba nak masarap yung alak? Di ba masarap? Oh, <laughs> masarap!
Ganun, tuwang-tuwa ka pa.
Masarap! Tapos,
Tuwang-tuwa ka pa. Ikaw, pinayagan ka na nga uminom, pati yung anak mo pa. Totoong alak yung may pinapainom mo. Nai-stress na din. Nai-stress na rin sa'yo, ha?
pinapractice, nak, masarap, di ba? Oo, masarap! Oo nga.
Tinatanong mo pa nga, ay totoong alak nga. Wala nga nagawa. Lumayas ka na.
Tinuturuan ko yung anak ko para maging lalaki. Oh, ano yan?
Lumayas ka na. Lumayas ka doon.
Ano yan?
Lumayas ka.
Ano? Nabikon, nak, nabikon. Joke lang. Eh, sito to. Sito to. Tingnan mo, alam mo, alam mo. Alam mo yung magkapaiba. Yung isang bumubula. Pinalitan ko kasi nung tumalikod ka. <laughs>
May size ka.
Oo nga.
Sito.
Sito yan. O, tikman mo. Tikman mo. Hindi mo, oh, magkaiba sa original. Bumubula, oh. <laughs> Oh! Bumubula. Doon ka na. Joke lang yun. Joke lang. <laughs> Nabad trip si mama. Nabad trip yung mama mo, Jack. Ano, prank!
May sayos nga kayo na.
Prank, prank. Prank tayo, di ba?
Na-high blood na naman ako sa inyo.
Di ba? <laughs> Di ba, nagpa-prank tayo? Ah, siyempre. Di na bago kay Shark Checker mag-inom kasi lasinggira ka rin naman. <laughs> Lasinggira ka rin naman. Lasinggiro din ba?
Umayos-ayos nga kayo ha. Ayusin niyo yung buhay niyo ha.
Wala yan. It's a prank!
It's a prank, it's a prank.
<laughs> Uy, nanakit ka.
Nai-stress na.
<laughs>
Nai-stress.